Okay mga boss, bago tayo magpatuloy ay punta muna tayo dito sa mapa at para kayo ay hindi maligaw. Gawa ng kung hindi ko kayo dadalhin dito sa mapa ay hindi nyo malalaman kung ano yung aking ipinapakita sa inyo o binablog. Ang atin pong pupuntahan ngayon ay dito sa may San Juan, Batangas o dito sa may Barangay San Juan, Batangas. Santo Tomas pa rin po ang nakakasakop dito. Ito yung malapit sa bundok na binutas yung gilid para makadaan ng expressway. Ito ay makalampas ng Makban Interchange. Yan, yan po yan. Yan sa may San Juan, Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. At yan po yun. Na sa ngayon, yan ay samintado na. Makikita niyan sa ating video. Okay mga boss, itong ating direksyon ay galing tayo ng Makban Interchange at mula Makban Interchange ay meron lang siyang siguro mga two hundred meters at itong samintadong ito ay makikita nyo na. Ibig sabihin ay kaunti na lamang itong samintong ito ay makakarating na ng Makban Interchange. Ta, napakahaba na nito. Ito ay hanggang doon sa bundok na tinibag para lang makapantay sa S L E X T R four.
Okay mga boss, yung direction niya sa gawing kanan natin ay papunta yan ng Makban Interchange at dito naman sa gawing kaliwa natin ay papunta yan ng Alaminos, Laguna. Ang inaatrasan natin ngayon ay uh, itong bundok na binutas para makadaan ng expressway. Yan, bundok po yan nasa likod natin at uh, yan yung papunta ng Makban Interchange. Kaunti na lang, banda-banda ron, ayun na po yung Makban Interchange. At ikot tayo dito, pag inikot natin yan, nasa likuran natin ay yung bundok at yan na nga po yung gilid ng bundok na binutas. At yan po ang ating view sa, mula dito sa taas ng San, Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. Napakahaba na po ng saminto dito. Siya nga po pala, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at para lagi kang updated pagka tayo ay merong bagong video. Dahil yun lamang po yung paraan para kayo ay ma-notify pagka tayo ay merong bagong video. Pag
Ito yung dulo nitong kalsadang ito. Na kaya ito ay hindi pa siya samintado. Gawa ng pinapatag pa tong gilid ng bundok na to. Gawa ng ito yung bundok na hinati para maidaan ng expressway. Ah, hindi yung pa nga yung mga backhoe. Yan. Tapos dito sa huli natin mayroong bulldozer. Tinitibag pa yung mga pinapatag pa to. Itong kinalalagyan nga natin ay ano pa, mataas to. Tapos yung babong yan ay di mababa. Siguro pagka ito ay natapos patagin at uh, nakuha na nila yung level para dun sa dugsungan ng pinanggalingan natin at saka dito sa una-unahan natin, ay ano na yan, sigurado sasamintuhin na yan. Napakalapad oh. Napakalapad nung ano, nung kanilang um, tinitibag. At ito nasa gilid natin, ayan oh. Tinitibag pa rin yan. Mahirap siyang tibagin gawa ng ang klase ng bato ay parang dapi.
Ayan o. Ang klase ng bato nila. Klase ng bato dito. Ayan o. Baak-baak na siya pero malalaking tipak. Nalaki. Ah, laki ng bato. Ano kaya klaseng bato yan? Ayan o. Puro ano. Itong bundok na to ay halos binubuo siya ng ganyang klaseng bato. Kasi itong tinutungtungan natin o itong dinadaanan natin, puro bato din. Tinabunan nga lang ng lupa at para uh, pumantay. So, matibay ito. Pagka ito'y nagawa matibay ito, bihira itong masira. Bihirang i-repair. Tapos sa una-unahan natin, ito na yung sa may barangay San Agustin. San Agustin nga baga? Ito yung huling vlog natin. Yan o. Uh, hindi na natin siya i-update. Gawa ng may video naman na tayo niyan.
Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito at kung bago ka pa lang ay lagi kong pinapaalala ay huwag mo kalimutan mag-subscribe. At yan po ang ating update dito sa may barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. Enjoy watching mga boss, marami tayong upload na video dyan. Panoorin nyo lang po. Maraming salamat sa inyong tiwala. Salamat po.